Sa nag uh, sa nagtatanong kung paano mag-cash in or paano lagyan yung Maya Wallet. So, ito lang yung gagawin nyo guys. Ito lang yung cash in na yan. Cash in, and then marami na kayong pagpipilian dito. Halimbawa kung may laman yung savings nyo, pwede kayo dyan kumuha ng laman para i-transfer sa wallet. And then ito namang Maya Center, ito. Uh, gagawin nyo lang is lalagay kayo ng amount and then pagka continue nyo, mag-generate niya ng uh, parang code, and then pumunta lang kayo sa mga Maya Center and then yung code yung ibibigay ninyo para makapag-cash in kayo. Uh, ang pagkakaalam ko is wala tong uh, uh, bayad or depende sa Maya Center na pupuntahan nyo. So, pero mababa lang yung kung may babayaran, mababa lang. And then dito naman guys, meron ditong mga, yung bank account. Halimbawa nakalink ang inyong bank account dito. So meron lang tayong B P I, Union Bank, China Bank, R C B C. Ayan po yung pwede nating mga bank na i-link. And then dito naman pwede tayong mag cash in gamit ang ating debit or credit card. So ang lalagay, ang gagawin nyo lang is fill upan nyo lang yung mga kailangan na details and then click nyo lang yung continue. And then dito naman is ito yung mga partner na pwede talaga kayong mag cash in. Ito. Sobrang dami guys. Pwede kayo mag cash in sa mga um, Alfamart, ayan, yan, mga supermarket, S M Supermarket, Robinson, Walter Mart, Cebuana, M. Lhuillier. So ayan guys yung mga partner nila. P N Go, yan. So yun lang.